Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang aming Return of six v six experience dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so kahapon ay nagsimula na ang panibagong season ng six v six. And syempre, dahil matagal-tagal tong nawala, eh hindi namin siya pinalampas. So, isi-share ko lang sa inyo yung mga highlights ng laro namin. So, ano pang inaantay natin? Let's get right into the video.
We, we don't have tank.
You go left, guys. I will go right. So, I will try to kill anyone. Ah, they also push left.
Ayun na sila.
Let's go.
Kailangan ma-stripper tayo dito, no?
Wala na, Mars. Eh.
Ah, aray!
So soft! Oh shit, it's egg!
Yeah.
<laughs>
Okay. One flame blast. Already gone.
Ay, masakit din pala to.
Sakit ng R K!
Oh.
Kita ko yung pare.
Kinuha ko na yung red.
Ay, nalaglag. Two hits lang ako ng D B.
Kinuha ko na yung red.
<clears throat> Nalaglag. Sed yung ano ko, sa kaliwa.
Shit, I got stunned.
Okay pala yung knuckle boost. Puta, five hundred K bawas ko.
I will, I will berserk. I will berserk.
Hindi, nabulag ako.
I will berserk, bro.
Kailangan mapatay may hawak. Naka-F P yan. Mamamatay hayop na yan.
Ah, shit. Yung orb, yung orb, yung orb.
Hindi siya makagalaw, oh. Patay, patay. Oh my god.
How can we kill the R G? What?
Wala akong mana.
Kaya, kaya ko patayin niya, R G. Ayan na. Patay.
Nice one.
Eh, wala kang damage.
How about this one?
Patay din.
Yan, Asura.
<clears throat>
So good.
Yung pare, yung pare.
Ubos, ubos.
Are, are we the team red? Are we team red? Are we team red?
P.
Dead, dead, dead. Uh, priest dead, priest dead.
Patay lahat, patay lahat.
Nice, nice, nice. Take the orb.
Patay ako.
Middle orb, middle orb.
Ma-revive. Bawal na ba mag-revive?
Ako, revive ako yung.
Ayaw nga ma-revive eh.
Dito ko. Eh, wag yan, Mars. Yung ano, Earth. Gago.
Tatampot ko na, Mars. Ano pang gagawin ko?
Okay, okay na yan.
Yain na natin.
Ba't parang ang kunat ko, mahina lang sila.
Okay.
Mahina lang sila yung harapan mo yung para makasura ako. Eh, harapan mo.
Yeah, ubos lahat, ubos lahat.
Sige, Mars. Ako tatangay. Bilis.
Ito, surahin ko to.
Ang ina nyo, dapa.
Nice one, Mars. Eh, kuha ko orb dito.
Sige.
Gitna.
Sige, sige. Inuubos din ni Wawa.
Wala pa, wala pa orb.
Eh, puta na ano yun?
Wala pa orb, wala pa orb.
Papel.
Gago! Pag nadikit.
Gago. Naka-I N P.
Sige, habol.
Yung fire, yung fire. Kuhanin niyo yung fire sa kanan.
Down, down, down. Putang ina, puro one hit ko lang pala to. I can one hit them. Ito, Azura, guys. I think you need to get orb. Kayo kuha ng orb.
Kuhanin niyo Earth.
Kayo kukuha. Ako aasura ng ano nila. Player nila na kukuha ng orb. Uy, one hit ko silang lahat.
Hmm, sige, putang ina mo, tayuan mo.
Get kayo, get kayo. Ayun o, one hit ko lang to mga.
Sige, patay lahat.
Eh, one hit ko lang sila lahat. Kuha kayo orb.
Fuck.
Pag ako nagalaw, putang ina mo.
Blinded ako.
Yung berserker.
Kuhanin niyo yung fire ay earth. Uy, kuhanin niyo earth.
Ubos to, ubos to.
Hala, kuhanin niyo earth.
Ubos lahat, ubos lahat.
<clears throat> Guys, kuhanin niyo earth.
Get na ako. Uy, kuha na rin ako.
Namatay ako.
Gago yung ano
Kinuha ko na rin yung earth.
Naka-epic.
Kinuha ko yung earth.
yung tanker. May veil ata 'to, hayop na 'to, ayun patay.
Hmm, gago, one hit lang kita. Lumalapit ka pa.
Ano, naka-berserk.
Sige nakalamang na Mars, tatakbo ko muna 'to akin.
Kunin pa natin yun.
<laughs> Mamamatay ako.
Sige, ito. Surahin ko to. Barga mukha mo, ano.
Patayin mo nga yan, patayin mo yung patayin niyo yang ano, R ah, R G.
Yeah, patay dalawa.
Mamamatay 'no?
Patay, patay tatlo.
Mas ito, may green pa dito, Mas.
Eto, 'to, 'to kuhanin ko na yung puti, sige.
Hmm, tetra sa mukha.
Tapos na.
Eh, kunin mo, Mas. Kunin mo.
Kunin niyo yung puti, kunin niyo yung puti.
Tetra sa mukha.
Harangan ko sila. Nice.
Hmm.
Okey, ay
Nice, nice, nice.
Sige, tama na. Hindi na tayo. Laban na to, boss.
Na thirty seconds pa naman yung bola, eh. Balagbagan muna.
Ito yung tignan mo. Berserker. Pagka-berserk mo, dash ka.
Uy gago may nakaano sa kanila whale.
You know, ganyan lang yun, oh.
Uy, Asura.
Per circle, flame blast.
Ayun.
Boom! Ubus!
Gago kaya.
Putang ina mo, Tetra four M! <laughs>
Nahabol ako, boss.
I got you. Ito pa.
Nice one.
Ayun, wa.
Ano ba 'to may humaharang sa mukha ko.
Di ba lumalamang?
Nasaan kayo, Mars?
Ay, gago.
Dito yung ghost build, oh. Patay, patay, patay.
Sa gitna.
Uy, pwede na tayong bumalik sa puti.
Nasaan na ba yung dalawa?
Patay, pare.
Uy, balik na.
Patay, pare.
Balik na kayo dito.
Ito yung Sora holder, oh.
Wala kaming orb, eh.
Ayan, may tatlo tayong orb.
<clears throat> Ayan, ayan, ayan.
Patay na, patay na, patay na yan.
Wala, patay na din Sora.
Sige ikot ka na Skis, ay kuhanin mo na, kuhanin mo na, sige ikot nandito kami.
Anong ikot? Kinukuha ko na yung orb.
Hindi, hinahabol nga tayong tatlo, eh.
Patay, patay, patay.
Uy, one hit.
Ako to, boy. Tatambakan ko to.
Wait ka na.
Sige, sige play.
Puking ina, boy. Hmm.
Patay yan, patay yan, patay yan.
Gago ko.
Patay, patay, patay.
Hmm, putang ina mo.
Hmm, gago. Ano?
Pahila ko, Jonas.
Ay nabuhay, nabuhay.
Hmm,
Jonas, pahila ko.
Ay, ina na patay ako ng Shiro. Si G G, oh. Patay ka na, G G, oh.
Uy, patay na.
Ayan yung patayin mo gago,
Bobo.
Hmm, tangina mo.
yan, nice.
Diba? Sabi sa inyo, kaya ko patayin eh.
<laughs> Ito, pare, oh.
Tambak na.
Hindi ka makakares, boss.
<laughs>
<laughs>
Ayun na R G, ah, ayun na R G.
Hanapin ko yung kulay red. Hanapin ko yung naka...
Ano ginagawa mo dyan?
Ready ka ba?
Ayun na yung dalawa.
Wait lang, hanapin ko yung kulay red. May isang may orb sa kanila eh.
Ina mo sabay.
Hanapin ko. Ito, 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 papatay ko.
Ang ina mo, G G, oh. Huwag ka na gumalaw. Oh, patay, patay, par.
Teka lang yung orb ko.
Ay, patay yung Warlock.
Ay, gago, hindi namatay. Sige, ako papatay nung ano na.
O, baka ngayon, naka-berserker ako, tangina mo.
Holder. Papatayin ko yung holder nila.
Mars, pa-babs ka dito Mars.
Sige, sige.
Patay Sora, patay Sora.
Wait lang ng Lord.
Kaya ko.
Hindi okey lang, wag mo ng pa-anuhin yan Sed, eh, dalawa na lang ba yung dala sa'tin?
Ay,
Kami na lang ni Skis?
Oh, kuha ka pa isa, kuha pa isa.
Hmm. Sabi mo ko. Mars, back mo, Mars. Pahinga konting lakas.
Ang ina mo.
Eh.
Muntik na ako maligaw.
G, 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 G.
May dalawa din sila ah.
Kaya na siguro 'to dal kahit dalawa.
Dalawa rin. G, G, G. Ako hahanap ng dalawa.
Sino pa may
Sakit nung ano
Kailangan lang malaglag.
Hindi, lamang tayo eh.
nung ano nila.
Bobo ba sila? Huwag niyo sugurin. Lamang tayo eh.
Q Q Q.
Hinahabol nila ako dito. <laughs>
Lamang tayo, panalo na 'to. Isa pang orb.
Uy, eto ah.
Lamang tayo, ba't tayo hahabol dyan?
<coughs> Oh, saan nanggaling yan?
Ang ina nyo, I'm here.
Uy.
Okay, Mars. Dito tayo nila i-squeeze.
Ayun na, tapos na 'to, isang orb na lang.
Pinapatay ko yung mga F S nila dito. Uy, gago.
Ayan na! May parating din.
Si Warlock.
Pogi na ito.
Ang ina mo.
Ayan na, putang ina
May flame blast pa ako, boy.
Ang ina mo.
mo, patapos mo na din.
Uy, kaya, tulong-tulong lang, boy.
Tangina tatakbo ko na 'tong isang orb.
Ang ina mo.
Patay F S.
Ang ina mo. Ay, namamatay ako.
Ayun na, tapos na.
<laughs> Bonjour. Bonjour. Gago, kalaban natin si Diwata.
Ay, patayin natin yan. Pangit yan eh.
<laughs>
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 Ang ina, inu wala na, inuubos na ng ano, ng kasama natin.
Anong kulay ba tayo? Eh, malakas?
Uh, ay, tsaka ang lambot lang din talaga kalang kalaban. <laughs>
'To, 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 'to.
Natin.
Putang inang yan.
Uy, si Diwata. Minamama kayo ni Diwata ba?
Yung kuha ka muna orb yung. Papalag na rin ako.
Si Emma Watson, no? Patay pare, patay.
Naka-mana burn sila.
Wala silang kung orb ah.
Nice head.
Ano ba tayo, pula?
Wala tayo, gago. Ayun, namatay tuloy ako.
Patay.
Pula nga tayo.
Uy, si G six, oh.
Ba't gano'n?
Nang mamama ang puta.
Tatalo tayo. Tara, tara kuha ko, pula, eh, earth.
Pula tayo. Panalo tayo, one K.
Pula tayo, pula, pula.
Patay si Diwata.
Eto kuhanin niyo para wala silang skill.
Nice, nice.
Yan. <coughs> Oh, ba't di nag-iba?
Ah, basta patay kasama niya, okay lang. <laughs>
Namatay ako, gago.
Bus yan.
Takbo,
Nice neutral barrier, thank you.
Okay, pray pala ako. Putang ina mo.
Eh, nakuha ko isa. Hey.
Nice one, yung. Clutch yun ah.
Ah.
Ay.
Ay yung
Ang ina mo, G six.
Wala, kaka-F ko lang.
Teka lang babalik kami ni Sis dun gago, nalaglag yung orb namin.
Sobra ka na.
Gago nakuha nila earth.
Sino may naka-hide?
Uy.
Di, ubos, ubos, ubos.
Teka lang, nakuha nila earth. Tang ina at
Putang ina mo.
Sige, mga walang mana yan. Naka-mana burn tayo, eh.
Ay, di na ako, Diwata.
Ay, ay, ano yun? Habol. Habol, hinahabol ako hanggang dito.
Uy, sige, six, oh.
<chuckles>
Ayun, tang ina si Jones, pinapatay ako gago.
Stop Emma Watson.
Ako tuloy hinit.
Ah.
Para walang mana.
What's up, mga bitch?
Bawa, bawa. Yan.
Ubus lahat yan, ubus lahat yan. Ang ina mo diwata, bobo.
Naka-mana burn tayo, guys. Makapag-skill yan.
Mamamatay ka na, boy.
Patay si G six. Patay si...
Okay, G G.
Oh.
Nice.
Lakas ni Bonjour, oh.
Ay, wala.
Ay, nakuha pa yun.
Umabot yung umabot.
twenty-three kills. <laughs> So, yun. Eto lang yung mga laban na pinakita ko. Since the rest of the games, sobrang lag ko talaga. Hindi ko rin alam kung bakit. Since one gig naman yung internet speed namin. Kung may alam kayong fix dito, eh please pakishare naman sa comment section. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.